So corruption, alam naman ninyo. Ako basta corruption, wala. Zero tolerance. If you're incompetent, if you, lalo na kung corrupt ka talaga. Ang masakit sa akin, I have fired about 5 cabinet members, and most of them were with me in 1988 when I started to be mayor. Yun ang masakit sa akin. Sabi ko, alam mo, marunong ako magbayad ng utang na loob. Kasi kami ng mga Bisaya, it's a trade. Utang kabubuton, utang na loob. Kaya gano'n na lang ang kaya lang kung may pera ako, pagawaan ko kayo ng sapatos bago lahat ni Mang Orly.